Papalitan natin ng gear oil itong Honda Click natin. Tatanggalin lang natin ito tsaka ito. Dito natin siya i-drain. Ito yung gear oil na nabili natin. Maganda ito mga idol. Talagang pang Honda talaga siya. Ito, Pro Honda. Ayan, bali ilalagay natin lahat to. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-change ng gear oil, panoorin nyo itong video na ito. Napakadali lang to. Gagamit lang tayo ng 12 mm na socket. Yun. Dahan-dahan lang para hindi kagad tumulo yung oil niya. Medyo mahaba yung tornilyo nito kaya medyo matagal. Ayan na. Ayun. Ito na guys. So, ang dumi na ng ano natin, oil niya. Kasi last kong pinapalit na gear oil to nung 2 years ago pa. Hayaan lang natin tumulo hanggang mamaya hanggang sa mag-drain siya. Para bumilis yung tulo nito mga idol, tanggalin na rin natin itong isa dito sa taas niya kung saan tayo maglalagay ng oil. Ayun. Para bumilis yung tulo niya. Para magkaroon siya ng hangin. Ito medyo maliit lang yung tornilyo nito kumpara dito sa drain plug niya. Ito. Ito yung different nila oh. Medyo mas mahaba ito. Tapos ito mas maliit to.
15 minutes later.
Ayan mga idol, bali wala na siyang tumutulo. Bali gawin na lang natin, punasan muna natin yung mga paglagayan ng tornilyo. Dapat malinis yan mga idol. Ayan. Tapos, siyempre unang lagay natin itong mahaba dito sa drain plug niya. Ito yung unang-unang lalagay natin. Napakadali lang mag-change gear oil. Kahit na hindi na kayo pumunta sa mekaniko, kahit kayo na lang mag-isa, kaya nyo. Basta may tools kayong pangkalag na 12 mm na socket. O kaya open wrench, pwede naman. Higpitan na natin to mga idol para maglagay na tayo ng gear oil niya. Ayan. Tapos, syempre, ito, ilagay na natin dito. Ito mga idol. Dapat gumamit tayo ng gunting. Wala siyang butas dito. Kaya ang gawin natin, putulin natin dito sa dulo niya. Yon. Naputol na natin. Tapos ganito lang yung pagsalin dito sa gear oil natin. Yan. Dandan lang mga idol.
Bali, pinipress mo lang siya. Ayan. I-press mo ulit. Ayan. Para diretso yung oil niya dun sa mga gear niya. Ayun. Para may pressure siya pagka piniga mo. Ayan. Huwag ka nang pupunta sa mekaniko. Gagastos ka pa doon. Bili ka na lang ng oil nito. Mura lang to. Nabili ko lang to, 75 pesos. Dapat mga idol, ubusin natin lahat. Meron pa siyang konti. Maglagay tayo ng kalso dito para medyo tumaas siya ng konti. Ito yung ilagay natin para medyo mataas siya. Ayan. Ayan mga idol. Ngayon, may natitira pang konti dito sa oil natin. Ubusin natin to. Ilagay natin. Ayan. Ganyan lang yung technique mga idol. Ayan. Wala na idol, oh. Ubus na oh. Bali next, syempre, isara na natin. Mga idol, meron siyang ano ha, meron siyang washer ha. Baka makalimutan nyo, may washer siya dito ha. Ito mga idol, ilagay na natin dito. Baka makalimutan pa natin. Higpitan na natin. Yung paghigpit nito, yung tamang higpit lang mga idol ha, para hindi siya sumobra. Baka malost thread pa yung nut natin. Ayun, bali okay na siya. Yan. Kaya kung may natutunan kayo mga idol, paki-like and share na lang itong video na ito. Okay mga idol, thank you and God bless us all.